Okay, so yun mga kasoya, so magandang umaga sa ating lahat ulit. So kahapon kasi nilagay namin yung trap na para sa hipon, eh, plastic bottle trap. So ngayon, ngayong umaga is binalikan namin. Di ba sinabi namin kahapon is pagka bukas is balikan namin itong trap na to. So sana may mahuli kami, no, may kasi hindi pa namin nakita, kasi hindi pa namin nakita yung trap kung may laman ba or may hipon. God bless. So pandawin natin yung first trap na nilagay natin kahapon. Let's go. Sana may huli. Okay, so yun mga kasoya, so mapapansin natin. Kung mapapansin natin mga kasoya is wala nang tubig, no? Wala nang tubig, sana may... So ito yung nilagay natin kahapon uh, dito sa ibabaw ng trap na to. Itong water lily, kasi nga uh, dito bumaba itong hipon na to. So mapansin nila is mayroong laman itong trap. Baka pumasok sila dito, mga trap.
Baka nga, pero ewan ko kung buhay po namatay. <laughs>
Oo, meron.
Wala, wala, wala.
Okay, okay mga kasoya. So may laman, no? May laman.
Ano masabi mo, sir? Oh? Bas.
Oh, so may laman.
Natsamban.
Oh, nice one. So positive guys, may laman itong trap namin. Pero parang namatay na, oh.
Hmm.
Nice one. Nice one, yan.
Yan.
Okay, so yan, no? May sipit. <laughs> Yan.
Sipit lang ano.
Tanggal, oh. Nice one. Yun, first trap namin, uh, plastic bottle trap, may laman na hipon. So,
Yeah!
asir, may laman.
Yung kahapon, yung pag ano ko, malalim ang tubig. Ngayon wala na.
Siguro kagabi pa yan na, yung sa akin siguro mga kasoys, kagabi pa yung pumasok doon sa trap lang kaya yung iba is parang namatay na, parang sa taas. Okay. Yan. Sige.
Mukhang tinamaan ng alon yung trap mo.
Sana meron. Oh, may huli. May huli guys.
Wala, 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 wala.
Okay, nice one. Woo! Nice one, may huli. Oh, positive, positive yung kay Acero.
Oh.
Nice one.
Meron.
May laman, may laman, may laman. Oh, nice one. Marami din.
Oh.
Buhay pa.
Namatay na. Natuyo eh.
Ah, natuyo ng tubig mo.
Oh, kaya madali lang mamatay yung ano, yung ganito.
Pero hindi pa mabayan.
Hindi.
Parang bago lang namatay.
Bago lang.
So yun mga kasoya, so ang second trap namin na nilagay ni Acero kahapon is ngayon na yung may huli na. Nice one.
Kaya sabi nila marami daw dito.
Oh, positive. Nice one. Shout out. Sana may, sana may huli yung second uh, pangatlong trap namin. Ito. Nice one. Nilagay, nilagyan pa rin ng water lily para kasi dito bumaba yung meron ba?
Oh, meron.
Okay, meron.
<laughs>
Wala.
<laughs> Nice one. <laughs> May huli pa rin itong pangatlong trap namin.
Basta may nyug na ano, yung bubo.
Okay. Lapit mo, lapit mo dun sa ka. Nice one.
Yung bubo na nyug.
So ayan, ito na kami sa area. So, ayan. Wow, yummy! Anong masasabi mo, Acero?
First time.
<laughs>
First time maka makahuli.
Ang hipon. Okay, so yun mga kasoya. So ilipat na natin itong hip, mga hipon dito sa lalagyan natin. Yan. Oh, bago pa. Yan. Oh, malalaki oh. Nice one.
Sobra man yan.
Yan. Yan mga kasoya.